That way. It was designed to uplift, to bring back
Hi! Mamidawkuripot here. O eto, may nagbigay ng siling labuyo kay Daddy. O, eh, sayang naman kung, teka muna, papakita ko muna yung aking, yan. Muntik ko na ipalit kay Daddy Do yan, na in love talaga ako dyan, lalo na nung unang pagiging mayor niya. Pero ngayon, in love na naman ako sa kanya. Tsaka kay Vico Sotto. <laughs> O yan. Yan ang aking gagawin. Well, hindi ko siya pwedeng hugasan kasi mabilis mabubulok. So what I normally do is wipe it out. Yan, I wipe it out. Tapos, pag kailangan ko na, tsaka ko na lang siya hugasan. Yan. Kasi pag hinugasan mo, kahit patuluin mo, unless sa ibilad mo siguro, uh, ubra. Pero kung papatuluin mo lang, mabubulok at mabubulok. So, I wipe it out. Yan. O, sige na. Bye guys. At busy na naman ang vampira. O, hindi yan arinola. Arinola ng, uh, urinola ng pera yan. O, sige na. Bye guys. Kiss yon.